Gawin mo ito sa talbos ng kamote. Ang talbos ng kamote, ito ay isang sikat na sangkap sa maraming lutuing Pilipino at Timog Silangang Asyano. Ang mga dahon ay puno ng mga sustansya tulad ng bitamina A, C, at K, pati na rin ang mga mineral tulad ng calcium, iron, at potassium. Ang top 10 health benefits ng talbos ng kamote. Ang talbos ng kamote ay hindi lamang masarap kainin, kundi mayroon ding maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilang mga halimbawa. Isa, nakakatulong laban sa diabetes. Ang talbos ng kamote ay isang mahusay na hindi matamis at kaibigan ng diabetiko na gulay na maaari mong idagdag sa iyong dieta. Ang talbos ng kamote ay naglalaman din ng magandang dami ng fiber na nakapipigil sa pagtaas ng antas ng asukal sa dugo. Ang talbos ng kamote ay may napakababang glycemic index din. Ang talbos ng kamote ay ninanais para sa mga katangian nito na laban sa diabetes at para sa pandyetang therapya. Dalawa, nakapagpapabuti sa kalusugan ng puso. Ang bitamina K ay maaaring makatulong na mapanatili ang mas mababang presyon ng dugo sa pamamagitan ng pag-iwas sa mineralization, kung saan ang mga mineral ay nagtatayo sa mga arterya. Ito ay nagpapahintulot sa puso na magpampa ng dugo na malaya sa buong katawan. Ang talbos ng kamote ay may maraming bitamina K na tumutulong sa pagdecalcify ng mga arterya ng matigas at nakakasama na plaque deposits, isang pangunahing sanhi ng mga atake sa puso. Ang bitamina K sa talbos ng kamote ay tumutulong din na bawasan ang pamamaga ng mga selula na bumabalot sa mga daluyan ng dugo kasama ang iyong mga ugat at arterya. Kasama ang talbos ng kamote sa iyong araw-araw na dieta ay nakakatulong na mapanatili ang malusog na presyon ng dugo at nababawasan ang panganib na magkaroon ng mga atake sa puso. Tatlo, panlaban sa cancer. Ngayon, ito ang pinakakawili-wiling katangian ng talbos ng kamote. Mayroon silang mga antioxidant at anti-mutagenic compounds o mga sangkap na binababa ang rate ng mutation ng mga selula ng cancer. Ang pagkakaroon ng mataas na antas ng exogenous antioxidants ay napatunayan na maiiwasan ang mga uri ng libreng radical na pinsala na nauugnay sa pag-unlad ng kanser. Sa katunayan, isang pag-aaral tungkol sa epekto ng 82 uri ng gulay at halamang compound sa mutation at replication ng mga selula ng kanser ay nagpapahiwatig na ang talbos ng kamote ay may isa sa pinakamataas na rate na pagsusuri sa kanser. 4. Anticoagulant. Ang bitamina K ay kilala para sa kanyang function sa blood coagulation. Ang bitamina K component ng talbos ng kamote ay nagpapadali sa kakayahan ng pagkakadugo ng ating dugo.
5. Nakakatulong sa digestion. Ang talbos ng kamote ay nagbibigay din ng fiber, isang mahalagang sangkap para sa maayos na digestion. Ang fiber ay tumutulong na mapanatili ang regularidad at linisin ang bituka mula sa anumang toxins o waste products. Ang fiber ay nakakatulong din na maiwasan o lunasan ang ilang mga kondisyon tulad ng constipation, hemorrhoids, diverticulitis, at colon cancer. 6. Nakapapanatili ng kalusugan ng buto. Ang talbos ng kamote ay tunay na nakabubuti para sa kalusugan ng buto dahil sa kanilang mataas na nilalaman ng calcium at bitamina K. Parehong mga nutrients ang naglalaro ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng malakas na buto at pag-iwas sa osteoporosis, isang kondisyon na nakikitaan ng mahina at madaling mabaling buto. 7. Nakakabawas ng pamamaga. Ang talbos ng kamote ay may anti-inflammatory properties dahil sa kanilang nilalaman ng flavonoids, polyphenols, at bitamina C. Ang mga compounds na ito ay tumutulong na bawasan ang pamamaga sa iba't ibang bahagi ng katawan, tulad ng joints, muscles, skin, at internal organs. 8. Nakapagpapaganda sa balat. Ang talbos ng kamote ay mayaman din sa bitamina A, isang antioxidant ay kinakailangan para sa malusog na balat. Ang bitamina A ay tumutulong na maprotektahan ang balat mula sa pinsala at dulot ng araw, polusyon, at stress. Ang bitamina A ay nakakatulong din na mapanatili ang elasticity, moisture, at glow ng balat. 9. Mataas sa iron. Ang talbos ng kamote ay naglalaman din ng iron, isang mineral na mahalaga para sa produksyon ng red blood cells. Ang red blood cells ay responsible sa pagdala ng oxygen sa lahat ng bahagi ng katawan. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng anemia, isang kondisyon na kung saan ang katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na oxygen. Ang anemia ay maaaring magdulot ng pagkapagod, kahinaan, pagkahilo, at sakit ulo. Sa pamamagitan ng pagkain ng talbos ng kamote, maaari mong mapataas ang iyong antas ng iron. 10. Nakapagpapabuti sa cognitive function. Ang talbos ng kamote ay makakatulong din sa pagpapabuti ng iyong cognitive function o kakayahang mag-isip at matuto. Ang ilan sa mga nutrients na makikita sa talbos ng kamote na nakakaapekto sa brain health ay ang folate, magnesium, potassium, at vitamin C. Ang folate ay tumutulong na maprotektahan ang brain cells mula sa oxidative stress at mapababa ang panganib ng Alzheimer's disease. Ang magnesium ay tumutulong na mapanatili ang normal na function ng nervous system at neurotransmitters. Ang potassium ay tumutulong na mapanatili ang electrolyte balance sa brain cells at mapabuti ang memorya. Ang vitamin C ay tumutulong na maprotektahan ang brain cells mula sa libreng radical damage.
Ang talbos ng kamote pwede palang gamitin ito bilang isang pampaganda. Ang mga dahon ng kamote ay mayaman sa bitamina A, C, E, at K, na mahalaga para sa kalusugan ng balat at buhok. Ang mga bitamina na ito ay nakakatulong na mapanatili ang kagandahan at kinis ng balat, maiwasan ang pagtanda at paglusaw ng kulay, at mapalakas ang buhok at kuko. Ang ilang paraan ng paggamit ng talbos ng kamote bilang isang gamit pampaganda ay ang mga sumusunod. Isa, gumawa ng facial mask mula sa talbos ng kamote. Ilaga ang mga dahon ng kamote hanggang lumambot at ilagay sa mukha habang mainit-init pa. Hayaan itong mag-settle sa loob ng 15 hanggang 20 minuto at banlawan ng maligamgam na tubig. Gawin ito dalawang beses sa isang linggo para makita ang epekto. Ang facial mask na ito ay nakakapagpaliit ng mga pores, nakakapagtanggal ng mga blackheads, at nakakapagpabawas ng mga pamumula at iritasyon sa balat. Dalawa, gumamit ng talbos ng kamote bilang conditioner sa buhok. Ilaga ang mga dahon ng kamote sa tubig na may kaunting suka at hayaan itong lumamig. Salain ang tubig at gamitin ito bilang huling banyo sa buhok matapos mag-shampoo. Ito ay makakapagbigay ng kinang at lambot sa buhok at makakapagpabawas din ng balakubak. Ang conditioner na ito ay nakakapagprotekta rin sa buhok mula sa init at polusyon at nakakapag-stimulate ng paglago ng buhok. Tatlo, gumawa ng tea mula sa talbos ng kamote. Inumin ang tea na ito araw-araw para makakuha ng mga benepisyo nito para sa balat at katawan. Ang tea na ito ay nakakatulong na mapababa ang blood pressure, mapabuti ang digestion, mapalakas ang immune system, at maprotektahan ang balat mula sa UV rays. Ang tea na ito ay may lasa rin katulad ng green tea, kaya madaling inumin at ihalo sa iba pang mga sangkap tulad ng lemon o honey. Ang talbos ng kamote ay isang halamang gamot na madaling hanapin at mura lang. Subukan ang mga nabanggit na paraan ng paggamit nito bilang isang gamit pampaganda, at makikita mo ang pagbabago sa iyong hitsura at pakiramdam. Ang talbos ng kamote ay isa nga sa mga gulay na dapat nating isama sa ating dieta dahil sa dami ng benepisyo nito para sa ating kalusugan. Hindi lang ito masustansya kundi masarap din itong lutuin at ihain kasama ang iba pang ulam. Subukan mo na ang talbos ng kamote at makikita mo ang kaibahan.